Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Relax na tayo ngayon kasi gabi na. Pahinga na tayo sa mga gawain. Tayo'y matutulog na. Pero ito guys, before ako matulog guys, kakanta muna ako, pang pagoodvibes. Makinig kayo guys ha, ganito guys. Nanghihinayang, nanghihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana, hindi na sana iniwan pa. Iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na. Tapos na guys. Okay guys. Sana nagustuhan nyo yung kanta ko. Okay. Bye-bye. And please follow my page and subscribe. Bye-bye. Thank you very much.